Boss,
Ikaw na naman.
Oh, may sabihin sana ako sa'yo ba?
Ano?
Ah,
Kuhan? Ano Ano nga?
baka alam mo to. Anong sa Bisaya ang what, boss?
Unsa?
What ba sa Bisaya? Ano ang Bisaya ng what ba?
Unsa gani?
What gani? Anong Bisaya ng what?
Unsa gani dong?
Bingi ka ba, boss? Ano ang Bisaya ng what?
Ihapa ko to sa mukha mo. Ang ibig nga sabihin ng what ay unsa. Hindi ako bingi.
What gani? Anong Bisaya ng what?
Dong, explain lang kita dong ha. Ang ibig sabihin ng what dong, unsa sa Bisaya. Ano ba ano? Yan ang ibig ko sabihin. Hindi ako
Ah, sabi ko sa'yo, ano ang ibig sabihin ng what?
Na, magdaog kita ni dong. Na, bahala ka na. Tanga ka.